Magandang gabi po sa ating lahat. Talakayin natin ang Lord's Prayer. Sa Mateo six, verse nine. Ganito, ganito kayo, ganito kayo manalangin. Ama namin, nasa langit ka. Sambahin nawa ang iyong pangalan, dumating nawa ang iyong kaharian, masunod nawa ang iyong kalooban dito sa lupa tulad ng sa langit. Bigyan mo kami ng aming pagkain sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga kasalanan, tulad ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ihadya matukso, kundi iligtas mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian at kapangyarihan at kaluwalhatian magpakailanman. Amen. So isa-isahin natin yung talata. Bakit ito ang itinuro ng ating Panginoong Hesus na panalangin? Tingnan po natin sa unang talata, sa ten. Sabi niya, dumating nawa ang iyong kaharian, masunod nawa ang iyong kalooban dito sa lupa tulad ng sa langit. Ayan po. So kung titingnan po natin, bakit ito ang itinuro? Sapagkat sa huling panahon ay bababa ang kaharian ng Diyos dito sa lupa. So kaya ito po yung prayer na tinutukoy, dumating nawa ang iyong kaharian dito sa lupa, nang gaya sa langit. So ibig sabihin, kung ano ang structure sa langit at dito sa lupa, ganun din po ang mangyayari sa huling panahon. So hindi po ba naka, napakaganda na sa pamamagitan pala ng prayer na ito ay dito nakatago yung sekreto ng kaharian ng Diyos. No? Kung ating aralin mabuti, ay ano po yung mga kataga? Una ay dumating nawa ang kaharian ng Diyos dito sa lupa. At sundin, no, ang mga tuntunin na nakalagay sa, dito sa templo. So kaya po kung titingnan po natin ay ang, ang kaharian ng Diyos ay bababa gaya po ng panalangin na ito. Na po, Ang kaharian mismo ang bababa dito sa lupa upang pagkaisahin ang kanyang mga hinirang at ang Diyos. So, yan po yung uh, dapat pakamitiin natin bilang isang tinawag at mananampalataya. Sapagkat ang walang salita ay patay sa paningin ng Diyos kahit buhay pa po siya. So kaya mahalaga po na maunawaan natin ang kanyang mga salita nang sa ganun malilikha tayo according to the Word of God. So sapagkat ang salitang ito ay buhay at mabisa, may magkabilang talim, no? Yan po ang sinasabi. So ibig sabihin ay ang salitang ito ay tumutusok hanggang sa kabuturan ng kanyang puso. So what is the physical way of our topic? So ang ibig sabihin noon ay uh, magkakaroon ng changes, no? Ang ating buhay. Dapat nag-change. Napapalitan ng mabuting bagay sa buhay niya upang kamtin niya ang mga pangako ng ating Panginoon. So ngayong gabi, good evening po sa inyo lahat. Nawa po is paki-subscribe naman po. Paki-follow lang naman po sa aking page na ito upang magpatuloy na magturo sa online. Kaya nawa po ay um, subscribe me and comment doon po sa comment section. So maraming salamat po. Good evening po sa ating lahat.